Mahirap pong sukatin ang galing ni Mikhail Tal, mga kaibigan, dahil sa maniwala kayo't sa hindi, may laro po siya na tinalo niya lang yung kanyang kalaro in just 6 moves po. Tama po yung napakinggan nyo, in just 6 moves, tinalo ni Mikhail Tal ang kanyang kalaro na si Streicher noong semifinals ng 1950. So tingnan po natin ang laro ni Mikhail Tal kung paano niya tinalo ang kanyang opponent in just 6 moves. Pero bago pa po ang lahat, sana huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel at itap niyo na lang din po yung notification bell para magiging updated po kayo sa ating mga panibagong videos kung gusto niyo po ang mga ganitong klaseng videos po. Sige po, sisimulan na po natin. Si Mikhail Tal po dito ay puti, samantalang yung kanyang kalaro na si Streicher ay itim. Ang ginawa ni Mikhail Tal ay nag-E4 po siya. Ngayon ang black ay nag-D6. Isang opening ng Pirc defense at dito po nag-D4 si Mikhail Tal. Ngayon, kadalasan po after ng D4 sa mga ganitong opening, mga kaibigan, ang kadalasan na ginagamit ng mga matataas na rating ay mag-knight to F6 yung iba. Meron ding mag-G6. Ang iba din pwedeng magdirekta mag-move ng E5. Pero dito po si Streicher ay gumamit ng isang tinatawag na rat defense. As in RAT, rat, yung daga. <laughs> Ayan yun. Isang rat defense, knight po dito sa D7. Kasi ang purpose po nito, mga kaibigan, after mag knight to F3 yung opponent, ang gagawin po nito ay mag E5. So kung merong mga captures, halimbawa, mag-recaptures, hindi makain ang pawn po dyan sa E5 kasi depensado ng knight dyan sa D7. Ayan po. Kaya yan din ang ideya ng isang rat defense na opening. So ibalik po natin. Pagkatapos po dito, mga kaibigan, nag-rat defense yung black, ang sunod na move ni Mikhail Tal ay itong bishop to C4. Ito na po ang third move sa kanilang laro noong 1950. At ngayon po, nag-reply yung black, nag G6. Sa purpose na ilagay yung bishop dito sa G7, aatakihin ang D4 pawn, pagkatapos mag-develop ng knight dito sa F6, mag-castle dito kingside, maybe mag-push din ng pawn dyan sa E5. So yan ang mga idea ng black dito, mga kaibigan. Now ngayon, sa nakita ni Mikhail Tal, dahil nag G6 yung opponent, sigurado na ang kasunod po niyan ay mag-bishop to G7 talaga. Kaya may naisip na plano si Mikhail Tal dito, mga kaibigan. Siya lang po ay pasimpleng nag-move ng knight dyan sa F3. Baka sakali kung magkakamali yung opponent, tapos ang laro. Ang move na ito ay pang-apat na move ni Mikhail Tal sa kanilang laro at ngayon, nagkamali nga yung kanyang opponent.
Ang black ay tumira dito sa bishop G7. Mali na po mga kaibigan. Yan po ang hinihintay ni Mikhail Tal. Sana ang black po dito ay nag E6 muna. Kaso nag-bishop to G7 siya. Kasi mostly kapag naglalaro ng chess, kapag mag G6, automatic yan eh. Magbi-bishop talaga G7 yung mga manlalaro kapag mag G6 na. Kaya automatic nag-bishop G7 yung kanyang opponent, pero mali. Sana nag E6 muna yung black, kaso hindi. Nag-bishop to G7 at heto na po. May ginawang kakaiba si Mikhail Tal na kung saan nashock ang kanyang opponent at hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. Ito po ay bishop takes F7 check mga kaibigan. Grabe po yung sacrifice. Kilalang kilala si Tal sa mga sakripisyo mga kaibigan. Kaya dito ginawa niya ang bishop sacrifice at ngayon po kinapture ni Streicher. At ngayon may knight to G5 na with check po yan mga kaibigan. At nung inanalyze ni Streicher ang ganitong posisyon, siya na po ay nag-resign. Ito po ang pang-anim na move ni Mikhail Tal na kung saan nag-resign agad yung black. Sa mga baguhan, bakit kaya nag-resign yung black dito? Na kung saan lugi lang ng isang pawn yung black dito kasi pawn lang yung na-capture eh. Samantalang knight lang ang mag-isang nag-aatake. Ano kaya ang dahilan kung bakit nag-resign agad yung black? Sige po, tingnan po natin. Nag-resign ang black dahil kung ang kanyang king ay babalik dito sa F8, meron po kasing knight po dyan sa E6. Naka-fork si king at saka si queen, siguradong ma-queenless yung opponent at napakahirap ng dalhin kung wala na pong queen, agad resign, opening pa lang po. Ngayon, kung ibalik po natin, what if kung dito pupunta yung king sa E8? Ganun pa rin mga kaibigan kasi nakakulong na si queen, hindi na makagalaw. So, napakadaling itrap. Knight to E6 po dyan mga kaibigan, trap na yung queen niya. Walang kawala. Kaya po nag-resign si Streicher dahil po sa ganitong tirada. Ngayon kung ibalik po natin, baka nasilip nyo ang square dito sa F6. Ano kaya kung dito tayo sa F6 o yung black dyan sa F6? Ano ang posibleng continuation ni Tal? Napakadali. Isang mate in one mga kaibigan. Kung nakita nyo, magaling po kayo. Ito po ay queen to F3 checkmate mga kaibigan. Kasi wala nang kawala si king, hindi na makapag-move sa ganitong squares. Lahat ng mga squares hindi po available. Kahit yung knight natin hindi makain kasi depensado po yan mga kaibigan. Kaya sa ganitong tirada kahit saan po yung black dito, talo na po agad. Kaya po nag-resign si Streicher yung black dito mga kaibigan. So kung kayo po ay naglalaro, tapos ma-encounter nyo po itong rat defense, tapos ganito ang gagawin ng black, Sigurado po mga kaibigan na lalamang po tayo sa points kung sakaling hindi po niya alam ito. After knight to d7, may bishop to c4. Pagkatapos g6 at knight to f3, bishop to g7, bishop take, capture king takes at dito knight to g5, panalo na po. Pero ibalik po natin mga kaibigan, ano kaya ang mangyayari kung ang bishop po mga kaibigan ay hindi capture ng black dyan sa f7, kundi sila lang po ay mag-king po dyan sa f8. Actually po mga kaibigan, lamang pa rin sa posisyon si Tal kasi hindi na makapag-castle yung black po dito, mahihirapan na po siyang makapag-safety ng kanyang king. So ang gagawin dito mga kaibigan, pwede lang po mag-knight to g5. Next move po dyan, trap na ang queen. Kaya ang gagawin posible ng black dito ay mag-knight na lang po dito sa f6 para hindi po makapunta yung knight dito kasi depensado po yan ng light squared bishop ng itim. Kaya ang gagawin po dito mga kaibigan ng puti ay mag-bishop lang po sa b3. Anong purpose ng bishop to b3 po? Kasi merong knight dyan sa f7, fork si queen at saka si rook. Siguradong mahihirapan ang posisyon ng black dito kasi may fork na napaparating. Ngayon, kung depensahan, halimbawa ang square sa f7 sa pamamagitan ng pag-move ng knight po dito sa h6 mga kaibigan, depensado ang f7 at hindi makapunta si knight dyan sa f7. Ang gagawin po dito mga kaibigan, kung ito po ang mangyayari, pwede lang po tayo mag-castle kingside. Sa katunayan, decisive advantage na po ito mga kaibigan. Ngayon po, paano i-develop ng black ang ganyang posisyon? Napakahirap. Walang continuation kung ano ang pinaka-the best na gawin sa black dito. Siguro, mag-develop na lang yung black bishop to g4 dito mga kaibigan para lang ma-vacate yung mga pieces dito sa back rank at makapag-develop. Pero ang gagawin lang po dito mga kaibigan, may e5 na po kasi. Ibibigay lang po yung queen dyan sa d1. Dahil po kung kakapturin po ang queen dyan sa d1 mga kaibigan, may magandang ideya, merong knight to e6 po. Kasi wala na yung bishop na nakagwardya dyan sa e6. At kung pupunta yung king dito sa e8, knight takes d8, king takes d8. Halimbawa, hindi muna kakapture yung white dyan sa d1, kundi po kakapture muna sa knight po dyan sa f6. Kasi kung iilag yung bishop dito sa d1, kakapturin na naman yung bishop dyan sa g7. Kaya ang gagawin nila kadalasan kapag ganito na ang posisyon, pwedeng capturein ng bishop po yan at dito mga kaibigan, tsaka na po capturein yung bishop dyan sa d1. Panalo na po talaga kapag ganito na po ang posisyon. So dahil threat yung knight niya sa h6, pwede mag-knight po sila dyan sa f5, pero talo na kasi magdidepensa lang po dyan sa c3. Tingnan nyo po ang chain ng mga pawns, napakalakas. Yung bishop po niya ay walang magawa sa ganyang Pawn chain mga kaibigan. At dito po kahit na sila ay mag E5, kakapturin lang po yan mga kaibigan after bishop takes. Ang gagawin po mag knight to dito. Kung tingnan po natin ang posisyon, lamang ng isang piyesa ang puti na kahit hindi pa natin ito ipagpatuloy ang laro, siguradong matatalo na po ang black dito. Sana po meron kayong natutunan sa ating review sa game ni Mikhail Tal, at kung nagustuhan nyo po ang video ito, dadagdagan ko pa sa mga next video po natin yung mga laro pa rin ni Mikhail Tal at i-explain po natin kung ano yung mga possibilities kung sakaling iba yung move ng opponent. Sana po nagustuhan nyo po ang video. Maraming salamat sa panonood. Ako po si Bry Chess. Hanggang sa muli. Goodbye.